Yo, what's up? thirty-four days na and nineteen hours hindi na ako naka-upload sa YouTube channel ko guys. Kaya video konti para may upload, ma-update lang si ano YouTube. Ganda ng araw. Punta tayo ng Tamimi. Bili tayo ng sili para sa amo. Grabe ang lamig ngayon. fourteen degree. At itong dala kong pick up, ito yung nawala. Anim na buwan bago nakita. Ayan, nakabili na tayo ng oh, yeah. Ng mga groceries sa amo. So, let's go. Uwi, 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 uwi na. Kaya yung mga mga taga-maneho dito sa or mga driver dito sa ano Saudi, wag niyong iwan yung sasakyan niyo na naka-on. Kailangan niyo i-off talaga. Alam niyo, mabilis lang eh. Mabilis lang ang mga <laughs> mangunguha ng sasakyan dito. Yung sa akin nga, isang minuto lang siguro yon. Kasi pag park ko, paglingon ko, wala na eh. O, di ba? Malapit lang ang Tamimi sa amin.
Yan ang mga lilinisan ko. Meron pang dalawa doon, oh.